Go, Mara! Nakapaldo ba yan? Go, Mara! Go, Mara! Puro dribble na lang. Shoot! Bago yan, oh. Shoot! Shoot!
Pero ngayon po, ako po ay lumalapit sa inyo bilang estudyante, leader-estudyante, na magbibigay sa inyo ng isang plataforma. Isa pong plataforma ang nihayag ng Hiraya Party. Ito po ang iba- ito po ang ibalik ang volleyball at basketball team, lalo na po sa mga kababaihan. Isa pong activity ito upang magkaisa ang lahat ng departamento, hindi lang ng mga kalalakihan, kundi pati na rin ng mga kababaihan. Lahat naman po tayo nagsi- nagiging masaya, nag-e-enjoy tayo kapag ang mga lalaki naglalaro din. Pero di ba guys, ang mga kayo din, nag-e-enjoy kayo tuwing nakikita nyo ang mga babae na naglalaro din sa loob ng court. Kaya dahil po, isa po sa amin, is yun po ang isa sa aming plataforma. Di ba nagkaroon naman, nag-intensyon ba natin na kaya magkaka-intrams ay para magkaroon lang ng varsity sa ating university? Di ba? Para lang naman tayo magkasama-sama. Isa sa aming layunin ay ang pagkaisahin ng ating universidad. Kaya dapat hindi natin ito winawal, binabaliwala lang. Well, kami mga kababaihan, isa sa mga, hindi natin masasabi, pero hindi naman kami napag-iiwanan pagdating sa talento ng paglalaro. May- Meron, meron dito, mas marami pang nagagawa ang mga kababaihan kaysa sa lal- kalalakihan. Hindi dapat ini-small ang mga kababaihan. Kaya, bakit ba tatanggalin ang mga gantong maliliit na mga gawain na ikasasaya natin? Isang bagay ito na dapat ay hindi natin binabaliwala lang. Na isang bagay na dapat ipagpatuloy natin. Maliit man ito, maliit man ito sa ating mga mga bagay na ano, pero nakaka-enjoy din naman, di ba? Saka,
Na ano, Mara, na ano?
salamat po. Mara Lahara po, ang boses ng mga atleta.
At ang kasunod naman.